Sa tindi ng traffic dito sa Metro Manila, mas maginhawang sumakay sa tren. Iwas abala dahil mas mabilis ang biyahe. Kaya nga ang makabagong mga tren katulad ng L R T at M R T, kahit laging siksikan, mas pinipili pa rin sakyan ng mga commuter. Pero ang mga tren na bumabiyahe papunta ng probinsya, maginhawa rin kayang sakyan. Si Joseph Morong on assignment.
Labintatlong dekada nang umaandar ang mga tren ng Philippine National Railways o P N R. Sa tinagal-tagal nito mula sa itsura hanggang sa train experience ng ilang pasahero, di hamak na marami na itong ipinagbago.
Mas mabilis, tsaka malamig. Oo, mas mura pa. ten pesos. Dati. Mm, aircon na rin. Nung araw ano kasi, mabagal.
Maluwag, air-conditioned at mura. Mula otso pesos hanggang twenty pesos lamang kasi ang pamasahe rito. Hindi man peak hours, dinudumog mapabata man o matanda. Pero gaano na nga ba kalaki ang pagbabago nito? Sinilip namin ang popular na P N R Orange Line sa Metro Manila na may dalawampung istasyon mula Caloocan hanggang Alabang. Sa mga riles na aming nadaanan, nagkalat pa rin ang mga barong-barong.
Marami rin sa mga taong mga kas-, ka-, kababayan natin na wala matirhan, eh, nag-isip, nag-isip na, oh, dito na muna, wala naman nakatira rito, wala naman tren dumadaan. Eh, nandyan na yan, no, ha? Napakiusapan naman natin at na, na-clear naman, no, ha, yung mga informal settlers.
Kung first time mong sumakay dito, ito ang view na bubulaga sa'yo. Tambak na basura, mga bandalismo sa dinadaan ng ruta at ang mga nakaabang na trolley boys na hinihintay ang pagdaan ng tren para makapaghanap buhay. Si Nanay Rose, suki ng P N R train simulat sapul pa, bagamat ramdam niya ang malaking ginhawa sa ilang dekadang pagsakay niya rito.
Meron akong bad experience dito.
Ano po?
Lately, the other day lang, na-stampede ako dito, nagtulakan eh. Napatihaya ako doon. Mabuti merong Good Samaritan.
Agawan kasi para makapwesto. Di tulad noon, iwas disgrasya na rin daw ngayon sa mga nambabato sa labas. Ang pamunuan ng P N R nais daw ibalik ang dating sigla ng minsang naging numero unong pampublikong transportasyon sa bansa.
Ang objective namin ay i-revive ang P N R, no? At uumpisahan namin to sa, ah, Bicol, no? Sa, ang sinat-, ang tawag namin diyan, Mainline South, eh.
Sa katunayan, muli nilang bubuksan ang rutang Maynila hanggang Bicol na pansamantalang natigil noong two thousand six dahil sa bagyong Reming at Milenyo. Sleepers train ang tawag nila sa mga bagong tren na ibabiyahe sa susunod na buwan, maluwag at pwedeng tulugan. Bukod sa mabilis na mode of transportation, ang mga tren parte na rin daw ng kasaysayan at kultura. Ang grupong Railways and Industrial Heritage Society of the Philippines Incorporated naglalayong pangalagaan ang mga lumang P N R artifacts at pagandahin ang ilang istasyon ng tren.
We worked to try to preserve Paco Station because it's a very historical station. It was, uh, it was a tremendous battle during World War Two. It was one of the first reinforced concrete structures in the Philippines. It was part of the Burnham Plan.
Pero ano na nga kaya ang nangyari sa mga plano para sa ating railway system?
Kung maitatayo ang minumungkahi sa ating mga railway system, bababa ang presyo ng bilihin. Mas mura, mas mabilis, mas maginhawa.
Ang North Rail Project na sinimula ng nakaraang administrasyon layong dagdagan ng ruta ng tren mula Maynila hanggang Clark sa Pampanga. nine hundred million dollars ang pondong inilaan para rito, pero ilang beses ang nadidiskaril ang proyekto dahil sa mga alegasyon ng katiwalian. Isa ang transportasyon sa mga sumasalamin sa kaunlaran ng isang bansa. Sa pag-usad ng ating mga pampublikong transportasyon tulad ng tren, naway maihatid tayo nito sa tamang paroroonan. Joseph Morong, G M A News.